Gusto mo ba na bawat minuto, hinding-hindi titigil sa kakaisip sa'yo ang taong mahal mo? Malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa, at kahit okay naman kayo ng partner mo, ay gustuhin mo pa rin na ikaw lamang ang pakakaisipin niya bawat minuto. Kaya kung gusto mo ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Pwede mo rin ito gawin kung kayong dalawa ay nagkamalabuan na sa isa't isa at nararamdaman mo na siya ay nanlalamig na sa'yo, ay mas mainam na gawin mo rin ang ritual na ito. Basta gawin sa mabuti at hilingin ng buong puso at dapat one hundred percent kang naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. Nang sa ganon, mapadali po ang ta- Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng isang basong malinis na tubig at hawakan ito sa dalawang kamay mo. Ilapit sa baba mo, mag-focus at mag-concentrate ka. Pakaisipin mo siya ng mabuti at ibulong mo ang makapangyarihang salitang ito. Pangalan at apelyido, sa kapangyarihan at tulong nitong tubig, ikaw ay hinding-hindi titigil sa kakaisip sa akin. Ibulong mo lamang ito ng paulit-ulit kahit ilang beses ay pwedeng-pwede po. At pagkatapos ay inumin mo na itong isang basong tubig at ubusin niyo po ang pag-inom nito. At paniguradong bawat minuto, hindi-hindi siya titigil sa kakaisip sa iyo. At kinabukasan, ulitin ang paggawa nitong ritual sa kahit na anong oras na gusto mo. Gawin ito isang beses sa isang araw. At depende po sa inyo kung hanggang kailan nyo po gustong gawin ang ritual na ito. Dahil isa itong gabay at isang paraan para mas lalong mapatibay at mapabuti ang relasyon ninyong dalawa ng partner mo. Basta huwag kalimutang palaging magdasal at, at eto muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.